Ang bawat araw ay pagkakataon. Pag inisip mo yan, marirealize mo ang ilang mahalagang bagay. Hindi ito dapat sayangin, hindi ito dapat maliitin at kailangang maging intentional sa mga gagawin. Mga bagay na tila bihira na nating makita sa buhay ng tao ngayon. Naglipa na mga taong walang magawa, nag-uubos ng panahon, nagsasayang ng oras at nagpapalipas ng pagkakataon. Siyempre, wala namang aamin sa ganyan, di ba? Pero sa paraan ng paggamit natin ng bawat araw ay malalaman natin ang tunay na katayuan natin pagdating sa ganitong bagay. Marami yung nag-aaral pero hindi lahat ay pinakikinabangan ng inaral. Ang mahalaga lang ay ang diploma at hindi ang natutunan o yung proseso na pinagdaanan. Marami din ang nagkokomplika ng kanilang buhay. Pinipiling gawing marami ang kaabalahan na wala namang iaambag sa ikatitino at ikasusulong ng buhay. Mga kaabalahang lilikha ng kompetisyon sa nagbabanggaan ng ang prioridad at sadyang magpapahirap na magawa ang tama na dapat gawin. Kahit sa pagbabasa ng Bible, merong babasa dahil ito ay kinasanayan na pero nagtatapos sa pagbabasa at hindi na naisa sa buhay pa. Merong magbabasa para may malaman. Pero ang maganda, yung mga nagbabasa upang magsakatuparan. Sila yung tunay na nakikinabang sa katuruan. Madalas pa nga ang focus ng tao ay paano ba makakatulong ang Biblia sa gusto nilang gawin at hindi ang pagtuklas ng gustong ipagawa ng Diyos sa kanya. Ang best way para makinabang ng husto sa Biblia at para maging makabuluhan ang buhay ay ito. Isakatuparan mo ang mga natututunan mo. Hindi ibinigay sa atin ang Biblia para lang manatili tayo sa pamumuhay na hindi tama. Ang sabi ng Bible, ngunit ang taong nagsasaliksik at tumutupad sa kautosang ganap na nagpapalaya at hindi tagapakinig lang na nakakalimot agad, ay ang taong pagpapalain ng Diyos sa mga ginagawa niya. Isipin mo, ang Diyos na may akda ng buhay ang mismong nagtuturo sa atin kung ano ang saysay ng buhay at kung paano ito dapat gamitin. Napakaraming mawawala sa atin kung ito ay babaliwalain. Hindi mo kailangan mag-trial and error sa buhay at magsayang ng panahon at pagkakataon. Pwede kang mamuhay ng tama kung ang salita ng Diyos ay aaralin at isasabuhay. Kung ang bawat araw ay gagawin mong pagkakataon para ang Diyos ay kilalanin, ang kanyang kalooban ay tuklasin at ang kanyang mga salita ay gawin, yan ay maglalapit sa iyo sa buhay na nais ng Diyos para sa iyo. Bawat araw na ginagawa mo ito ay isang hakbang papalapit sa layunin ng Diyos para sa iyo. Hindi yan madali ha, pero yan ang tamang paraan ng pamumuhay. Sundin mo yan at asa ka pa.